Hello mga kabeshi ko! Welcome to my vlog! So for today's video po, ito nga po pala ang unang gawain ng aking papa pagkagising niya sa umaga. Pagkagising niya nga po sa umaga, ipupunta po siya sa bayan at doon po niya kukuhanin ng isda. Tapos dala niya nga po pala yung lalagyan na kulay blue. Syempre naman po ay walang lalagyan ng isda.
Huy!
Maaga po naalis ang aking papa sa umaga para bago po mag alas 6 ay nandito na po ang isda sa amin. Dahil ang papa po ay maghahatid pa po sa school, ay kailangan pong malinisan na po agad ang aquarium at malagyan na po ng tubig. Ay araw-araw po ay ganyan na po ang ginagawa ng aking papa. Ay habang po ang aking papa ay naayos ang isda, ang akin naman pong ina ay nagluluto para po sa aming umagahan at sa aming mga binalot sa school. Ay talaga po ako'y walang masabi sa kasipagan. At saka kung alam nyo nga laang po, ang amin nga po palang tindahan ay bukas na bukas po 24 hours. Ay kahit anong oras pa po kayo bumili dito. Ay kahit tuwing madaling araw ay may nabili po eh. May pagkakataong pong puyat na puyat ang aking ina. Ay sayang din naman ho, bayga ho pagkagabi, mas lalo hong narami ang nabili. Ay kasarap din naman ho sa pakiramdam eh kapag maraming nabili ah, kahit puyat na. Ay pagkasabado at linggo naman po yung aking po mga kapatid ay nabawi po sa aking ina. Sina Ate Rica po ang nagbibili sa tindahan. Ay Diyos ko po, kahit po iniiwanan niyo po mag-isa sa tindahan ay alam naman po noon lahat ng presyo. Ay minsan nga po nagkataon na may bumili po ng isda ay wala po ang aking papa, ay siya na din po ang naglinis. Ay napakasipag po ng aking mga kapatid na iyan.
Huy!
So ayun na nga po, balik na po tayo dito. Dahil marami na nga din po laman ng aquarium at hindi na po makakalangoy na ayos ang isda, ay lilipat naman ho natin dito yon sa kulay blue na lalagyanan. Siyempre po mga kabeshi, yung tubig po sa aquarium sa maghapon po, hindi po ganyan yan. Minsan po ay tatlo o dalawang beses po pinapalitan ng tubig niyan. Ay linis muna para makita ng aming mga customer. At ayan nga po, papakita ko po sa inyo ang mga tinda namin. Meron po tayo dyang uling. Siyempre, meron po tayo dyang mga niyog. Si Kuya Tatok naman po ay maghahatid sa Dunlin at sa Lipahan. At ang aking papa naman po ay kay Ate Ma'am sa Tigalan.